Yan mga buddy, sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat.
<laughs>
Ayan, alright. Kasama ko si Boss Buddy Tony.
Ay, <laughs> long time no see.
Yun. Siya, long time mga buddy, siya ang aking piloto ngayon.
<laughs> Uh,
At yan, pupunta kami kay Boss Maki mga buddy kasi merong meron kaming titignan para sa hinaharap na kabuhayan.
uh, mga
<laughs> Kailangan nating mag-grind mga buddy para ano, sa kabubuhay ba ng pamilya. <laughs> Eh, tulad naming uh, isang kahig isang tuka, kailangan talaga.
walang-wala talaga. <laughs>
Ayun mga buddy, samahan niyo po kami. At pupunta kaming, kung matutuloy kami ngayon, pupunta kaming Laguna mga buddy kasi meron kaming titignang sasakyan na binibenta po.
As usual.
Ay, dito ata? Ay, sunod pa. Binibenta. So, titignan namin kung ipapautang sa amin. <laughs> uh, ayan, sasama si Boss Maki.
<laughs>
Actually, gagamitin namin tong pangnegosyo mga buddy kung sakali.
Ayun yung maganda sa lahat.
Kung, kung papalarin. Ah, andito na kami sa ano, lugar ni Boss Maki.
Pero iba, nakita ko yung arko.
Oo, ba?
Papasok dito, okay na.
Ito ba?
Ang dami mong ano.
Ito, ito yung ano pre. Ito yung nabangga ng binary repair.
Ang dami niya ditong gawa mga buddy. Check lang natin.
Ay!
Ang ganda no.
Ito yung S I R.
Corolla Big Body. Sa, oo, yan yung isa.
Ang ganda rin ito.
Ito maganda.
Oo. Kaso ang makina niyan, durog.
Bakit?
Putik. Palit sigunyal yan.
Ay, man.
Palit si Gunyal? Paano na ano?
Kumayod ng gusto.
Palit siguro niya.
Ano yun? Human error yun?
Ah, uh, oh, human error.
Driver? Sa driver? O...
Dahil kapabayaan sa langis.
Ah.
Yun lang.
Ganda.
Walang sira to. Okay to.
Ito ba yung sixty K?
Ang sixty K natin, ano eh.
Eh, hindi ba to?
Ito.
Ito yung pinuntahan namin eh. Ito ba?
Oh, ito yun.
Ito na yun. Mga buddy, tingnan nyo kung pwede na sa sixty K ito oh.
Oo. Ito yung sixty K.
Pero for sale pa rin to.
Mm, sixty K.
Ah, for sale.
Grabe. E paikot ko lang sa inyo mga buddy ah.
Ah.
Yan oh. Oh, sixty K.
Naka for sale, sixty K.
Ito lang yung wala.
Ano, Toyota Big Body.
Wala lang takip.
Kasi papakulay pa, magpapatimpla pa ng kulay.
Grabe. Pwede mo makita loob niyan?
Hindi.
Oo, ang ganda eh.
Ano?
Ah, grabe. Sariwa.
Intact pa.
Sariwa, sariwa pa.
Pati amoy.
sixty K, pwede na. Mags lang yon.
Mags lang yun.
<laughs> Ayan. Walang iyak.
<laughs> Nadali, nadali mo kami doon na.
Mags, mags lang pala yon.
Nadali kami doon.
Ayop. Ang ganda pa. sixty K, intact na intact. Mags lang pala, hayop.
Ayop eh.
Walang iya, yan. Yun.
Tapos ito,
Naglangis nga bro.
naglangis yan.
Open siya twenty-four seven.
Langis yan, langis. Mamaya pag nabaklas yan, makita mo yan.
So, yun mga buddy. Ito yung nakita ni Boss Maki na ano, sira nung sa atin.
Ayan mga kabady, ano, sa may mga aircon ng sasakyan, ano. Uh, kapag nagbabawas po yung ating freon, check nyo muna yung inyong mga hose.
Hmm.
Una sa mga hose, titingnan niyo kung ganito na naglalangis ng ganito.
Yun.
Pag naglalangis ng ganito, may butas po yan.
Matik na sa hose.
Matik na yan. Kasi ang init nito, natutuyo dapat yan. Kung walang leak yan, tuyong-tuyo yan.
Kaya pala, nakailang lagay na ako.
Ayan.
Ha.
Ayan, bibili kami ng hose. Ah, bibili kami ng hose.
Ang dami sa Luneta mga boss.
Papagawa na, papagawa namin ng hose mga kabady.
Alright.
So, pinapakrimping lang kasi to. Ah, uh, puputulin to, puputulin dito.
May pakramping yan.
Hinangan yun. Hinangan, kikrimping.
Bibi ah, may bibili ka ng
Itong crimping.
At uh, ilagay na ni Boss Maki yung hose. Palitan na rin yung hose mga buddy, bago na.
Ano? Sira compressor? Ha?
Nakaligtas yung compressor ko mga buddy. Tingnan nyo naman oh. Tingnan nyo naman yan. Tingnan natin sa loob.
Palitan natin compressor.
Palitan.
Nagyayelo eh.
Compressor to. Tara. Uy! Uy! May lamig na mga buddy. Ano, lagyan nila ng freon. Hindi, lumalamig na mga buddy. Meron na. Meron na tayong aircon ulit. Yes. Natin. Thank you kay Boss Maki. Malupit talaga. Yan yung pinalitan mga buddy, yung hose. Yung hose sa ilalim nila. Yan. Ngayon, ngayon lang ako nakasakay dito sa likod nito.
passenger. Sarap maging passenger, no?
Sarap pala.
Pa, Prince.
Ay, nakatawa-tawa ni Boss Maki mga buddy. Sabi ko, ang turbo nasa gilid lang eh.
<laughs> Walang iya.
Eh, dalawa yun.
Hindi na sinasabi mga kabady, may six may six speed pala ito sa sasakyan nito.
<laughs> Six feet ah.
<laughs>
Ayop.
Ah, sinubukan ni Boss Maki. Para maramdaman niya na rin kung ano yung mga kakaiba.
Puta na paahon, atras lang. <laughs>
<laughs> Lang ya. <laughs> Atras pa ako. Yay! Ang bilis ng ano namin mga buddy, ang bilis ng tunog.
Kami dumaan kanina eh, Villar City.
Oo, oh, dito.
Kabila yun.
Dito kami.
O, umikot pa kayo.
Oo, oh, dito nga kami dumaan.
Oo, umikot.
Eh di ba doon kayo dumaan sa may multinational?
Diesel ba? Diesel?
Hindi pa. Hindi pa diniretso.
Hindi kasi may ano siya eh.
Yung apat dati.
Roof. Sunroof.
Apat dati sa nang
Ngayon, ginawang yero to. Oo, yun. Minasilya lang na uh, salamin.
Sumabog yung ano. Sumabog yung masilya.
nakasalamin pa rin. Nasa yan sa yung salamin niya.
Oh, minasilya ang salamin.
Kaya hindi dumikit.
Sinama?
Mm.
Kaya hindi dumikit ano.
Sayang.
Kaya, kaya nagkaganyan yun.
Wala pa mag...
Mm.
Nagasilya rin.
Basag ang salamin yan pag tinanggal ang masilya niyan.
Lumobo.
Nabiyahe ko sa dati Bicol yan.
Kirak-kirak na loob na ba?
Ah, Bicol.
Yan.
Ah,
Alright, so ayan mga buddy. Larga na tayo. At hindi nagkaigi sa ano, mataas.
Ah, medyo, medyo mataas kasi yung value niya.
Oh. Iba talaga sa ano, pag dumating na sa personal, no?
ayan mga kabady, pag tumingin kayo ng mga sasakyan, ah, pag bumili kayo ng sasakyan, mas the best talaga na titingnan nyo ng personal.
Ano to?
Puntahan personal, no?
Ano yun?
So yun, uh, medyo maganda talaga siya sa ano picture mga buddy. Pero nung yun nga, chinek ni Boss Maki, tinignan din namin. Marami, maraming hindi naka-indicate din sa post.
Oo.
Kaya okay lang, ganun talaga ang buhay ng ano.
Ganun talaga.
Naghahanap tayo ng kahit pa paano na magagamit na hindi naman masakit mga buddy. At,
Kasi yun, pag kinuha ko yun, gagastos ako ng isang daan.
mm, hindi pa, hindi, hindi pa siguro para sa atin.
Mga kabady, naghahanap kami ng makakargahan namin ng pambibusiness.
Oo. Maganda sana yun, pre, talaga. Oo. Malaki kasi mga buddy, tsaka kargahan talaga namin ng mga produkto kasi mga isda. Kasi nga yun, balak namin sa yung negosyo. Pero syempre mga buddy, eh, hindi pa ano, hindi pa para sa amin talaga. Kaya kung baka may mga meron kayo dyan na hindi nyo na nagagamit, baka pwede namin tignan at di ba?
Ala ko eh.
Oh, kamukha ni Trece, oh.
<laughs>
Oo nga no.
Oo nga.
fourteen naman yan.
fourteen na yan.
Basta din na.
Mazda three two three.
Ayan, pauwi na kami mga buddy.
Right.
Alright.